Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Magandang araw, Kaagapay. Welcome sa Reflections. Ako si Jo. Familiar ka ba sa movie ni Nora Aunor na Himala? Yan yung 1982 film at ang pelikulang ito ay sikat na sikat at pinanood ng marami. This was directed by Ishmael Bernal. At ito ang highest grossing films in 1980s, kung saan naka-earn ng 30 million pesos Best Picture and Best Actress si Nora Aunor sa Metro Manila Film Festival. Kapag familiar ka sa pelikulang ito at napanood mo nung bata ka, sigurado lampas 40 ka na. Ano sabi ni Nora Aunor? Walang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao, nasa puso nating lahat. Tayo ang gumagawa ng mga himala. Tayo ang gumagawa ng mga sumpa at ng mga Diyos. Siyempre, naging iconic yan, di ba? Yang linyahan na yan na naging meme, naging may mga iba't ibang rendition, may reenactment, minsan nga nakagawa pa ng commercial na ganun yung theme. Let's focus on miracles, on himala. Marami sa atin naghihintay nito eh. At yung frustration ng pagsabi na walang himala. Totoong totoo yon. Lalo na kung ilang ulit kang nananalangin pero hanggang ngayon, tagtuyot pa rin. Ano mapupulot natin mula sa statement na to na walang himala? Yan po ay kinontra ng James 1:17. Sabi po doon, galing sa Diyos ang lahat ng mabuti at perfect na regalo. Siya ang Ama na gumawa ng mga ilaw sa langit. Hindi siya nagbago at hindi siya nagiging cause ng dilim dahil sa pagbabago. We often think of grand miracles sa Bible, sa Genesis 6-9, and rain fell on the earth 40 days and 40 nights. Sa haba ng ulan na ito, may himala. Sa gitna ng malawakang pagbaha, may mga nakaligtas. Si Noah at ang kaniyang pamilya at ang mga hayop na nasa loob ng arko. Ang himala ng Panginoon sa Exodus 14, when Moses stretched out his hand over the sea and the Israelites went through the sea on the dry ground with a wall of water on their right and on their left. Hinati ng Diyos ang dagat para makaligtas ang mga Israelita mula sa hukbo ng Ehipto. At isa ito sa pinaka-iconic na milagro sa Bible. Another is sa New Testament, no? Sa John 11, Jesus called in a loud voice, "Lazarus, come out!" And the dead man came out. Ang muling binuhay ni Jesus si Lazarus na 4 na araw ng patay. 4 na araw na. Nabuhay pa at yan ay himala. Siyempre, sa panahon rin natin ngayon, may mga himala ang Diyos sa pamamagitan ng pagpapagaling sa mga karamdamang matitindi, mga terminally ill na mga tao na nababalitaan natin na nakatanggap ng himala mula sa Panginoon, mula sa mga naligtas sa aksidente, sa sakuna. Yan yung mga madalas natin naiisip na malaking himala. Malaki, dramatic, and yung mga glamorous na ganap. Gumaling ang may sakit, nabuhay ang patay, nahati ang dagat, naligtas sa aksidente, gumaling sa pagkakasakit ng matindi. Pero ang Diyos ay kumikilos din sa maliit, sa tahimik at sa simpleng paraan. Yung mga bagay na hindi natin napapansin, pero pag binalikan mo, himala ito. But most of the time, kasi hindi na natin na-appreciate ang mga bagay na na-enjoy natin every day. Halimbawa na lang, yung constant na pagsikat ng araw, paglubog nito. Kasi normal na yun eh. Nakagisnan na natin. At hindi na tayo nagpapasalamat pa sa Panginoon, gayong ito ay regalo sa atin. Paano kung absent si Mr. Sun in a day? Mag-vacation leave siya for just one day. Ano kayang mangyayari sa mundo? Una, syempre, magiging mahaba ang gabi, madilim, kahit saan ka sa mundo, magiging parang midnight. Lalamig, magbabagsakan ang temperatura. Mawawala ang photosynthesis o ang energy na galing sa araw na kailangan ng mga halaman. Maraming pananim ang mamamatay. Maapektuhan ang maraming pananim, mga palayan, lalo na ang mga establishment na depende sa solar panels. Mawawala ng kuryente. Ang mga hayop at halaman magsisimulang mag-react kasi mawawala sila sa cycle o sa rhythm ng buhay. Ano pa? Without the sun's gravitational anchor, may effect din ito sa Earth, sa planets. Magugulo ang gravity, kung saan bahagi ang energy mula sa araw para magkaroon ng order ang mga planeta. Araw pa lang yan. What if oxygen? Sabihin na natin na Mag-absent ang oxygen for about 30 seconds, mawawalan ka ng malay. Sa loob ng isang minuto, haba-habaan natin, magsisimula ng mamatay ang iyong brain cells. And at 3 minutes, neurons suffer more extensive damage and lasting brain damage. 5 minutes, maaari na itong ikamatay. Ang araw, ang oxygen, hindi natin binabayaran. But these are the presentation of God's daily miracle. We need to direct our hearts to be intentional in becoming grateful. Minsan, hindi na natin napapansin ang himala ng araw na sumisikat sa kada araw. Kasi ungrateful tayo. Lagi tayong nagtatampo, laging iniisip natin hindi na tayo mahal ng Diyos, hindi na niya tayo binibigyan ng himala. But imagine life without sun. How even one day of darkness would deeply affect everything. Kaya bawat umaga, isa talaga itong himala ng Diyos. Ang paggising mo sa umaga at magkaroon ka ng ibayong lakas ay panibagong pagkakataon para gumawa ka ng tama. Maging mabuting tao sa ilalim ng kahabagan ni Kristo. Hindi na natin kailangan maghintay pa ng malalaking signs para makita ang kamay ng Diyos. Minsan, nasa tahimik na pagyakap, sa mga salitang ingat ka, sa liwanag ng buwan, sa pagtawa ng bata, sa loving na pagtingin sa iyo ng iyong fur baby. Doon sa maliliit na yon may mga himala. Hanap tayo ng hanap ng ebidensya ng pag-ibig ng Diyos, pero andyan siya lagi para ipakita kung gaano niya tayo kamahal. Yes, may pagsubok. Yes, people may betray us. May karanasan ng heartbreak. But He provides someone to care for us. Habang nakasadlak tayo sa ganitong pagkakataon, yung panahong akala mo mag-isa ka, andyan ang nanay mo. Lagi kang pinaglulutuan ng pagkain kahit wala ka pang gana. Pinaghahanda ka niya. Nariyan ang mga kaibigan mo who keeps on checking on you. The Lord makes Himself known to you through the reminders of many things from His creation. Ang simpleng pagsikat ng araw, ang pagpapakitang gilas ng buwan, ang hindi na inuutusang function ng katawan para huminga, mag-digest ng pagkain, ang puso mo na tumitibok na hindi mo na binibilang kung ilang beats in a day, ang iyong system na mag-remove ng toxin sa katawan. Sabi nga ng awitin, count your blessings and name them one by one. If you name them one by one, then you will realize, ang dami pala.
Hindi pwedeng wala kang blessing. Dahil paggising pa lang, yan na yun eh. Sakto na. Ganansya na. Every gising is a blessing. Number 1 na yan. May mga taong would pay so much para lang ma-extend ang buhay. Para magising ngayon at maranasan ang sikat ng araw at madama ang panibagong inhale and exhale sa katawan. Every day is a miracle. We just have to be intentional in acknowledging the miracles that the Lord has done in our lives. Ang maliliit na himala na yan ay maaari nating ipagpasalamat sa Panginoon. Pagpapaalala sa atin sa James 1:17, every good and perfect gift is from above. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat. Ang dami pala naming bagay na dapat pang maalala na kami po ay inyong mahal. At ang mga ito ay isang himala para po sa amin. Bakit himala? Kasi hindi naman namin deserve na kami ay arugain, kalingain, at mabuhay pa sa mundong ito. But because of your great love, nilikha niyo po kami upang maranasan namin kung gaano kasarap, gaano kasaya na mahalin at magmahal sa mundo. Salamat po sa panibagong araw at tulungan niyo po kami na mabuksan ang aming mga mata at mapansin ang mga maliliit na bagay na dapat naming ipagpasalamat sa buhay. Thank you, Father, for that beautiful reminder. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Sabi po sa Proverbs 15:30, a cheerful look brings joy to the heart. Good news makes for good health. Marami pong miracle ang ordinary things. Ang mga bagay na hindi natin pinagpapasalamat o things that we take for granted. Mahalagang pansinin natin because these messages could be an expression of love from our God. Nawa ay napagpala ka sa episode na ito ng Reflections. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. May the Lord bless you and keep you, make His face shine upon you, and give you peace. Hanggang sa susunod po na episode ng programang ito. Magkita-kita po tayong muli.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.